Sa pananalasa ng Bagyong Kristine at Bagyong Pepito, labis nitong binayo ang probinsya ng Catanduanes. Matapos manalasa ang Bagyong Pepito sa probinsya, 500 mga kabahayan ang nasira at halos 70,000 katao ang naapektuhan. Umabot rin sa 108 na mga paaralan ang nasira sa lalawigan. Kaya isa sila sa mga binigyan ng tulong ng pamahalaan na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Umabot sa 50 milyong pisong halaga ng tulong mula sa pamahalaan ang kanyang ibinigay sa lalawigan ng Catanduanes.
Sabihan ninyo ang ahensya ng gobyerno, gagawin namin ang lahat upang kung ano man yung problema na yun, ay nabibigyan natin ng solusyon.
Malaking tulong para sa amin sa pamilya. Kasi hindi lang kami, buong Catanduanes po malaking tulong para sa amin. Maraming salamat sa tulong na binigay nyo. Hindi lang po para sa amin, sa buong Catanduanes po.
Masayang masaya po kasi kahit papaano, lalo sa amin na mahirap, kahit pambili man lang ng gamot, losartan, kahit papaano makakatulong na yan. Yung di na kami bibili ng bigas, di bibili na namin ng gamot.
Maliban dito, nagpaabot rin ng Department of Social Welfare and Development ng food packs, 600,000 pesos na cash assistance at cash aid na aabot sa 2.5 million pesos sa mga apektado ng bagyong Pepito. Bago ang pamamahagi ng tulong, nagsagawa ang Pangulo ng aerial inspection sa lalawigan upang masuri ang lawak ng pinsala sa mga lugar kung saan naglandfall ang Super Typhoon noong ika-19 ng Nobyembre. Tiniyak rin niya sa mga evacuees ang patuloy na suporta ng gobyerno para sa kanilang pagbangon.
Asahan po ninyo, andito po ang inyong pamahalaan.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.